May nagpapatanong po dito na yung timing ba, no, ng pagbubukas ng investigasyon sa flood control, <laughs> I mean sa Dolomite Beach dyan sa Manila Bay, yung timing niya sa issue sa flood control.
MJ. Mm.
Kasi may nagtanong dito sa ating comment section, mahalata daw na para hindi mawala yung Duterte, yung apelidong Duterte sa issue sa flood control.
Yeah.
Duterte flood control, kaya inuugnay po yung Manila Bay Dolomite Beach, attorney.
Mm. Yeah, totoo yan, no? Pansin na pansin na natin yan. Na in fact, parang nakikita ko na ngayon script na gusto nilang gawin na mapawalang sala yung mastermind. <laughs> Hindi ko lang mabanggit sino yung mastermind dahil hindi naman ako kasama sa nag-iimbestiga. Pero alam na alam na ng taong bayan sino yun, di ba? Para mapawalang bisa, eh gumagawa sila ng scapegoat. At sino yung scapegoat? Malinaw din, no? Na ididiin nila dyan si dating Congressman Zaldy Co. Tapos gusto rin nilang hanapan ng butas yung mga Duterte, no? Kaya nga nag-iimbestiga rin sila. Yung ICI nag-iimbestiga rin doon sa Davao City. Na sa ngayon, na I think ngayon o kahapon nag-imbestiga sila. Unfortunately, ang dapat natignan nga nila ngayon yung dito sa Cebu, <laughs> no? Dahil malawakan yung pagbaha sa Cebu, eh dapat puntahan nila dito, tulungan nila yung mga biktima ng pagbaha dito sa Cebu, hindi doon sa Davao City. Nakakatawa nga, MJ, itong script na gustong gawin ng BBM administration. Pero hindi na tayo paluloko eh. Alam na ng taong bayan ano yung script na yan eh. Ano? <laughs> So tama 'yon yung nag-comment diyan eh, para ilihis at idikit yung apelyidong Duterte sa issue na to at may karugtong din ito doon sa pagtakbo, no? Na yung iniisip nila kasi 2028 na eh. Kapag tumakbo si Inday, VP Inday Sara, no, na isang Duterte, ay dapat mapigilan yan at idikit yung apelyidong Duterte dito sa flood control projects na ito.
Tsaka sa first 3 years naman na attorney ng kasalukuyang administrasyon, hindi naman natin narinig na may ganoong pagsisiyasat o may ganoong pagkwestiyon sa nasabing proyekto. Ngayon lang natin na ngayon lang ito lumabas na question o nahakbang sa gitna po ng issue sa flood control. Pero magkagayon man, sinabi po ng Malacanang, attorney, na wala pong Kaugnayan o has nothing to do ang President Marcos Jr. sa pagpapaimbestiga ng Kamara sa Dolomite Beach project. Anong masasabi po nyo dyan, attorney, bilang former undersecretary ng DENR ng former administration?
Well, ano pa ba ang mga salita ng Malacanang na dapat natin paniwalaan? Kasi marami namang sinasabi yung Malacanang na ganito, pero ang totoo ay hindi, di ba? <laughs> Well, sige, tanggapin natin at face value yung sinasabi na wala silang kinalaman, pero marami na tayong karanasan na MJ na sinasabi, wala kaming alam dyan, pero sa totoo lang meron. No? Katulad na lang sa pagpahuli kay President Rodrigo Duterte. Hindi inaamin na meron silang hand, pero may mga ebidensya na nakikita tayo na mismo ang Pangulo, ang utak. <laughs> No? Ibig sabihin, yung Malacanang may alam, no? So, yun. <laughs>
Opo, tsaka hindi lang naman ang Dolomite Beach ang restoration project, Coastal Restoration Project ng nakaraang administrasyon. Naalala po niyo yung matinding ginawa sa Boracay, attorney?
Yes, tama 'yon.
Mas matindi yon, attorney.
Yeah. Oo, yung Boracay, no? Yun yung pinaka ako na ano ko 'yon, na abutan ko 'yon dahil sa totoo lang, ako yung sa solid waste management na in charge, USEC for the solid waste management. At may report ako tungkol doon sa solid waste management na hindi batay sa batas sa RA 9003, no? At naipasa ko yan kay Secretary Roy Cimatu. At yan din yung report na nalaman ng ating dating presidente Rodrigo Duterte. At kaya nagkaroon siya ng pangamba nga kung hindi aayusin itong Boracay na to, 10 years from yung taon na yon, ay wala na tayong maipagyabang na Boracay, no, sa ating bansa. No? Kaya talagang may political will, maraming nagreklamo, maraming kritiko, pero talagang ginawa niya yung Boracay projects na yan. At ngayon, nakikita naman natin ano ang resulta, no? Kaya nga lang, may mga reports na naman na MJ na ako na napabalitaan na tila hindi rin sinusuportahan itong Boracay project na ito dahil Duterte project ito. So yun, <laughs> masamang governance talaga.
Lahat na lang, attorney, no? Lahat na lang eh.
<laughs> Lahat na lang.
Oo,
<laughs>